Noong April nineteen ninety-six, isang apatnapu't walong taong gulang na lalaki ang pumunta sa pulisya upang iulat na hindi niya sinasadyang mapatay ang kanyang kasintahan. Ngunit nang puntahan ito ng mga pulis, hindi lamang simpleng pagkamatay ng kasintahan ang kanilang natuklasan. Dahil ang katawan ng kasintahan na pinangalan ng Kelly ay mayroong mga sugat na hindi mo maiisip na may taong pwedeng gumawa nito sa kanya. Halika, tunghayan natin ang masalimuot na kamatayan ni Kelly sa kamay ng kanyang kasintahan at ang madilim na sikreto nito.
Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari din kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At pakifollow na rin sa Facebook ang MugTV page.
Si Kelly Ann Bates o kilala sa pangalang Kelly ay isinilang noong May eighteen, nineteen seventy-eight sa Metropolitan Borough of Tameside, Greater Manchester, England. Siya ay nag-iisang anak na babae sa tatlong mga anak ni Thomas at Margaret Bates. Kaya naman siya ay hindi lamang mahal ng kanyang mga magulang, kundi ng kanyang mga kapatid na sina Andrew at Paul, na parating pinapasaya siya sa tuwina. Noong nag-aaral si Kelly, pinagsasabay niya ang kanyang pag-aaral at pagtatrabaho sa isang graphics firm. Noong nineteen ninety-two, kasalukuyang labing-apat na taong gulang si Kelly, nag-babysitter siya sa isa sa mga kapatid ng kaibigan niya. Nasa panahon na yon, habang nagbe-babysitter siya, nakilala niya ang apatnapu't limang taong gulang na si James Patterson Smith. Nakalaunan, naging magkasintahan ang dalawa. At sa loob nga ng humigit kumulang na dalawang taon, naitago ni Kelly sa kanyang mga magulang ang kanyang relasyon kay James. Hanggang noong nineteen ninety-five, habang nasa kusina sina Margaret at Thomas, dinala ni Kelly si James sa kanilang bahay upang ipakilala ito sa kanila. Nang makilala ng mag-asawang Gates si James, nabalisa sila dahil sa napakalaking agwat ng edad ng kanilang anak sa kasintahan nito. Kaya batay sa pahayag niya noong twenty fifteen sa Mail Online, "As soon as I saw Smith, the hairs on my back of my neck went up. I tried everything I could to get Kelly Ann away from him." Ngunit makalipas lamang na mahigit isang buwan mula nang ipinakilala ni Kelly si James sa kanyang mga magulang, ang labing-anim na taong gulang na si Kelly ay tumigil sa kanyang pag-aaral. At siya ay nakisama na kay James sa tahanan nito sa Furnival Road, Gorton. Sa pagkakataon na yon, walang nagawa ang mag-asawang Bates sa desisyon ng kanilang anak sapagkat natatakot silang maglihim muli ito. Kaya naman pinayagan nila ito sa kanyang desisyon sa kondisyon na laging makipagkomunikasyon sa kanila si Kelly.
Noong November nineteen ninety-five, saglit na naghiwalay sina Kelly at James dahil sa ilang pagtatalo ng dalawa. Kaya nakita ng mga magulang ni Kelly na may mga pasa ang kanilang anak. Ngunit ayon kay Kelly, ito ay resulta lamang ng ilang mga aksidente niya sa mga pinto o ilang gamit nila sa bahay. Makalipas lamang ng ilang linggo, muling bumalik si Kelly kay James. Ngunit sa pagkakataon na ito, naging madalang na ang pakikipag-ugnayan ni Kelly sa kanyang mga magulang at nag-resign ito sa kanyang part-time job. Sa kalaunan, bibihira na lamang silang makarinig ng balita sa anak. At noong March nineteen ninety-six, sina Thomas at Margaret ay nakatanggap ng mga card na sinasabing mula ito kay Kelly para sa kanilang anibersaryo at kaarawan. Ngunit alam nila na si James lamang ang nagsulat nito sa kanila. At nung minsan na sinubukan ng kanyang kapatid na bisitahin si Kelly sa bahay nila, sinabi ni James na wala ito sa kanilang bahay. Noong April sixteen, nineteen ninety-six, pumunta si James sa mga otoridad para iulat na hindi niya sinasadyang napatay ang kanyang kasintahan. Ayon sa kanya, na mga panahon na yun, silang dalawa ay nagtatalo sa bathtub. Sa hindi inaasahan, nalunod umano ang kanyang kasintahan sa tubig. Nung una, akala umano niya na nagpapanggap na walang malay ang kasintahan dahil madalas daw itong gawin sa kanya. Ngunit kalaunan, napagtanto niya na hindi nagbibiro ang kasintahan. Kaya sinubukan umano niya ang C P R, ngunit nabigo siya at ang kasintahan ay namatay. Dahil sa ulat, agad na pinuntahan ng mga pulis ang bahay ni James. Sa loob ng kanilang kwarto, nakita nilang walang saplot ang katawan ng kasintahan na nakahiga sa kama at wala ng buhay. Ang kasintahan ay kinilala bilang si Kelly. Matapos makilala ang biktima, dinala nila ito sa laboratorio upang sumailalim sa medikal na pagsusuri. Pagkatapos, nagsiyasat na rin ang mga pulis sa bahay ng magkasintahan. Kaya naman natuklasan nila ang mga dugo ni Kelly sa buong bahay. Pagkatapos, inaresto na rin nila si James at pinagbigay alam na rin ng mga pulis sa pamilya ni Kelly ang nangyari sa kanya. Samantala, nang lumabas ang isang post-mortem examination, nasiwalat na higit sa isang daan at limampung magkakahiwalay na pinsala sa katawan ni Kelly ang nakita. Na kung saan sa huling buwan ng buhay ni Kelly, siya ay nakagapos at nakatali rin ang kanyang leeg sa isang upuan gamit ang isang wire. At ayon kay William Lawler, ang pathologist ng Home Office na nagsuri sa katawan ni Kelly, "In my career, I have examined almost six hundred victims of homicide, but I have never come across injuries so extensive."
Dahil sa labis ang natagpuan niyang pinsala sa katawan ni Kelly, ito ay ang mga sumusunod. Ang mga paltos nito sa mga bahagi ng puwitan at kaliwang binti, sanhi marahil ng pagsasaboy ng mainit na tubig. Mga paso sa kanyang hita dulot ng paglalagay ng mainit na plantsa. Isang nabali na braso, maraming saksak sa iba't ibang parte ng katawan kasama ang kanyang bibig. Na marahil dulot ito ng pagtutusok ng mga kutsilyo, tinidor at gunting sa kanyang katawan. Mga ilang bahagi ng buto ng magkabilang kamay na nadurog. Pagkasira ng kanyang mga tainga, ilong, kilay, bibig, labi at ari. Mga sugat na dulot ng pala, gunting at itak. At parang hinugot ang magkabilang mata nito na may palatandaan na may mga hiwa at butas ang mga ito. Nakalaunan, natukoy ng pathologist na ang mga mata ni Kelly ay inalis na. Hindi kukulangin sa limang araw at hindi hihigit sa tatlong linggo bago siya mamatay. Maliban sa mga sugat na natamo, naranasan rin niya ang gutumin at hindi din siya nakatanggap ng tubig sa loob ng ilang araw bago siya namatay. Sa korte, ayon kay Peter Openshaw, ang taga-usig, na sinadya umanong saktan at pahirapan ni James si Kelly, hindi dahil sa nabigla ito sa galit. Kaya naman ang pagkasira ng buong katawan o anyo ni Kelly ay dulot ng mahabang panahon na napakalawak, napakalubha at sistematikong sinasadyang pagpapahirap sa isang babae. Napatunayan ito ng mga resulta ng pagsusuring medikal at ang sanhi ng kamatayan ni Kelly ay pagkalunod, na kung saan dahil ito sa pagpalo sa kanyang ulo ng isang shower head. Sa kabila ng patotoo ng pathologist na nagsuri kay Kelly, itinanggi pa rin ni James na pinatay niya ang kanyang kasintahan. Sinabi pa niya na si Kelly ang nangungutya sa kanya patungkol sa pagkamatay ng kanyang ina. Maliban pa dito, si Kelly umano ay may ugaling saktan ang sarili para pasamain ang pagkatao ni James. Matapos niyang sabihin ang mga bagay na yon, tinanong siya ng taga-usig kung bakit niya binulag, sinaksak at binugbog si Kelly. Ang sagot naman ni James ay dahil hinamon umano siya ni Kelly na gawin niya ang mga bagay na yon. Sa kabila ng kanyang pahayag, tila hindi sumang-ayon ang mga tao sa korte. Lalo na nang sinabi ni Jillian Mezey, isang consultant ng psychiatrist, na si James ay may pathological jealousy o kilala bilang morbid jealousy, Othello syndrome o delusional jealousy. Ang pathological jealousy ay isang psychological disorder kung saan ang isang tao ay abala sa pag-iisip na ang kanyang asawa o partner ay hindi tapat o unfaithful.
At batay sa mga nakuhang report sa pagkatao ni James, ito ay may kasaysayan ng pananakit sa bawat karelasyon nito. Una ay noong nineteen seventy, sa kanyang unang karelasyon at kasal sa isang babae na hindi pinangalanan. Makalipas ang sampung taon na pagsasama, ang dalawa ay nagkahiwalay dahil sa pananakit ni James sa kanyang asawa. Ang kanyang sumunod na relasyon ay sa isang dalawampung taong gulang na si Tina Watson. Mula nineteen eighty hanggang nineteen eighty-two, sa loob ng dalawang taon, ginawang punching bag ni James si Tina, sa kabila na ito ay nagbubuntis sa kanilang anak. Ayon nga kay Tina, nung una ay paulit-ulit, kaunting tapik lang. Pero sa huli ay araw-araw na. Nang maglaon, sasampalin na lamang niya ako sa mukha o hahampasin ng ashtray sa ulo. Sisipain sa mga binti o sa pagitan ng mga binti. Hanggang nagawa umano ni Tina na makatakas mula sa relasyon, kung saan sinubukan din ni James na lunurin siya habang siya ay naliligo. Matapos ang relasyon niya kay Tina noong nineteen eighty-two, nakipagrelasyon naman si James sa isang labing limang taong gulang na si Wendy Mottershead, na kung saan inabuso rin niya ito. Kaya dahil sa mga ebidensya, patotoo ng mga dalubhasa at mga pahayag ng ilang mga nakarelasyon ni James, ang hurado ng Manchester Crown Court ay hinatulan si James Patterson Smith ng habang buhay na pagkakakulong sa bilangguan. Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin sina Zumba Mates ni Minerva Concepcion sa Barangay Buting Pasig at si Mayor Vicky Sotto. At si Pretty Jaela from Myanmar. Sana po ay tama lahat ng bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais niyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Kelly Ann Bates. Ako po si G. Maraming salamat.